Po ng Pangasinan, mga kabombo. At para malaman po natin na ang nasabi po nga usapin na makasama po natin na sa oras po na ito ang mismo nga presidente ng Pangasinan na Polytechnic College, walang iba kundi si Dr. Raymundo Rovillos, o kilala po sa tawag na Dr. RR, para po dito nga po sa usapin po na yan. At atin po siyang makapanayam para malaman po natin na at ano po ba yung pong i-cater po nila ng mga kurso. Ito rin po ba ay katulad po ng kurso, no, na ibinibigay po ngayon po sa may Lingayen Campus? Ating alamin po yan. Magandang araw po sa inyo, Dr. Raymundo Rovillos, sir. At maraming salamat po sa inyo pong paghihintay po, Sir President.
Magandang umaga, Bombo Frami, at ang ating mga kabalayan sa Pangasinan. Magandang umaga po sa ating lahat.
Yes po, good news po, Dr. Raymundo, dahil ang Sangguniang Panlalawigan po ay inaprubahan po ang pagkaroon po natin ng tatlong campuses pa po dito po sa Pangasinan, which is maglagay po tayo sa may Bugallon, sa may Umingan at sa may San Carlos City. Kamusta po ba ito sa inyo pong hanay po, sir? At lalawak at lalawak po yung atin naman pong magiging, no, ito pong ating pong PPC, Doc.
Masaya kami sa ganitong directive ng ating mahal na gobernador, si Governor Ramon Monmon Guico III, na gusto niya talagang mas mapalawak pa yung maaabot ng ating kolehiyo para lahat ng distrito, halos as much as possible, buong Pangasinan ay maabot natin yung mga mag-aaral na mahirap, subalit nahihirapan makapasok sa kolehiyo, pero may kakayanan naman na mag-aral sa kolehiyo. So, masaya kami dito. We are challenged, but we are working very hard to fulfill that challenge and to fulfill that promise to our people, Bombo Frami.
Yes. Sir President, right now po ba, ilan na po yung ating pong mga tipong mga scholars or atin naman pong mga estudyante po ng PPC po? Dahil ito na po yung pangalawang taon na tayo po ay nag-operate na po, sir.
Sa ngayon, we have 1,300, Bombo Frami, sa fresh, including freshmen and sophomores. So we just admitted, kapapasok lang nung bagong batch ng freshmen. Ngayon, meron tayong tinanggap na 550 na mga estudyante. Tapos 700 yung dati na na batch. So we have more than 1,000, no, students already, Frami.
Opo. And ngayon po, sir, ano po yung, pareho rin po ba yung mga i-cater po natin na sa ating pong mga kababayan or sa ating pong mga estudyante kapag magkaroon na po tayo? At ano po ba yung expected po natin na maipapatayo or I mean to say yung magiging operation na po sa may San Carlos, sa may Umingan, and then sa Bugallon? Minsan na po ba ito, Sir President?
Opo.
Ang malinaw na directive sa atin ni Governor Monmon Guico ay ayaw niya nang nadodoble yung mga programa na nandito na sa Lingayen, no, sa ating mother campus. Kaya gusto niya magbuo tayo ng mga unique, mga bagong programa sa mga ibang campuses. For example, ang San Carlos campus natin na nasa loob mismo ng o malapit sa Pangasinan Provincial Hospital ay magkakaroon tayo ng School of Medicine and Health Sciences. At sa ngayon, magalak kong binabalita sa inyo na mabilis tayo nakapagtrabaho, nabubuo na natin yung curriculum para sa Doctor of Medicine at saka BS Nursing. Ayan ay sa San Carlos City. Doon naman sa Bugallon, sa totoo lang, wala pa talaga ba kaming naiisip na wala pang tiyak na programa. Ito ay magbabatay sa aming needs analysis na kailangan talaga ng probinsya. Pero most likely, we will also have programs that will allow our students to pursue higher education or graduate education, including medicine. No? Halimbawa, gusto ni Governor, meron tayong biology, BS Biology, BS Psychology, no? Pwede din sa Umingan, but halimbawa, magkakaroon tayo ng criminology program, BS Criminology, and even, oh, by the way, gusto rin natin magkaroon ng engineering programs, no? At ang unang-una nating i-offer na engineering ay yung civil engineering program kasi yun daw po ang kailangan ng ating probinsya. So most likely, the civil engineering program will also be lodged in Bugallon, Pangasinan, because it's at the center of our province. Sa yung Umingan, most likely along the lines of agriculture, forestry, and even also aquaculture programs.
So ibig sabihin talagang, sir, na mapapalawak po yan at mapaparami po yung ating pong mga scholars po at mga estudyante po natin. So mga ilan pong estimated target po natin kung magkaroon na po tayo ng mga campuses po sa mga, of course, San Carlos, ayan po natin muna ang Bugallon, and then Umingan po sa Pangkalahatan at Lingayen campus, sir.
Oo. Nagkaroon kasi tayo ng strategic planning workshop, no? Meron na tayong development plans until 2031 at ang aming projection by 2030, 2031, we will be able to admit already 5,000, no? 5,000 students across the campuses, the three campuses. Actually, nung nagplano kami, wala pa dyan yung mga bagong campuses. So, posibleng bumilis, no? More than maging triple pa, umabot pa sa 15,000. Kasi yun na, actually yung target ni Governor, humabol tayo doon sa una niya itinatag na university sa Binalonan, yung University of Eastern Pangasinan, na sa ngayon ay meron ng 15,000 students, no? Of course, it took them years, no, 10 years to do that. But at the rate we are going, it should be possible for us to also expand to as much as 15,000 by 2031, Bombo Franny. Very aggressive po ang ating gobernador, very supportive sa initiatives. Sinasabayan natin yung bilis niya, no? Kung gaano siya bilis mag-isip, ganun din kami mabilis umaksyon, Bombo Franny.
Yes nga, isa po sa mga napansin din po natin yan, Doc, kasi na ito nga po, kailan lang po tayo nag-groundbreaking at nag-ribbon cutting po, and then right now, eh talagang lumalawak at papalawak po at mga ilang isang taon, tayo pangalawang taon, sa susunod, eh, may mga campuses na po tayo. So talagang napakabilis at meron pa tayong sinagawa po na with mga partnership sa iba pong mga schools. At kamusta po ito? Parang dyan po sa Cordillera Schools of Digital Arts ay nagkaroon po tayo ng partnership po, Sir President. Binabanggit po din kanina, napakabilis nga po, no? Yung pong ito pong accomplishment para po dito. At ilang taon lamang, 2 taon, 3 taon, at ito, napakalawak na po natin pong PPC through your leadership, of course, our governor. At baka ano pa po, yung pong mangyayari kasi meron pa tayong mga partnership po with the other schools na nangyari po ngayon, Sir President.
Ang connection ko kanina, Bombo Franny. Pero ayun nga, gusto ko lang din sabihin na maliban sa ating mga kurso at programa, palalakasin din natin yung ating mga community programs. Na halimbawa, na i-design natin yung nursing tsaka yung medicine program para maging primary health care professionals yung ating iproproduce. Hindi lamang yung pang hospital o yung pang-abroad, although hindi natin ipagkakaila o i-deny sa kanila yung option nila na mag-abroad eventually, pero may batas ngayon na pag-scholar ang mga doktor na ng kailangan sila sa probinsya o sa kanilang komunidad kung saan sila 3 years before they decide to move out or somewhere else. So, kaya dinesign natin yung mga programa para talagang, tama ka, tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan sa komunidad ng Pangasinan at primary health, halimbawa, o community yung ating nursing at medical programs. Maliban dyan, may mga aktibo tayo sa mga Adopt a Community program. So for example, our priority, because that's also my expertise, no, before coming here, is indigenous communities, no, ng mga Pangasinan, mga katutubong pamayanan. So we have communities already in Sual, in Mangatarem, eventually in Malico, and in Infanta. But we also have fishing folk communities. We have partnered with an organization of fisher folks and other coastal community-based communities here mismo in our host community of Lingayen, Bombo Frami.
Alright. Siguro panghuli na lamang po, Sir Raymond, kung ano po yung mga programa pa at mga nais pong ipabatid po sa mga Pangasinense, lalo po sa mga magulang din po na talagang umaasa na ang kanilang po mga anak po ay makapasok din po sa kanila pong dyan po sa PPC dahil napakaganda po yung mga programa na ibinibigay kasi pagkatapos nito, libre na nga po sila. Pagkatapos ng graduation, pasok po sila sa trabaho agad-agad dahil ang trabaho na ang naghihintay po sa kanila po, sir.
Oo. Yeah. By the way, oo. Yung mga ano ho, alam, yung mga, meron dito tayong isang Center for Lifelong Learning na kung saan yung mga short-term courses, yung mga hindi kailangan 4 years, lalo na yung mga may trabaho na, pero kailangan matuto na kaalaman. Meron tayong Center for Lifelong Learning na kung saan meron tayong mga NC2 courses na galing sa TESDA, pero nagde-develop rin tayo ng mga micro-credential courses para sa mga kasanayan na magagamit agad nila sa employment sa maikling panahon. So we are proud to say, for example, Bombo Frami, na 1.5 years pa lang tayo, pero nakapag-graduate na tayo ng 200 electrical installation and maintenance professional graduates na pumasa sila sa assessment. Lahat sila 100% pumasa. And from what our information, marami na sa kanila ay may sarili ng trabaho kasi nabigyan sila ng kit ng TESDA. Sa tulong ito ng ating Congressman Monching Guico, nagkaroon tayo ng access sa mga free kits. So on their own, nakakakontrata na sila, Bombo Frami, ng mga electrical installation sa kani-kanilang mga probinsya, even as far away, as far as Manila now, no? Nakapagtrabaho na sila, sumisweldo na sila ng minimum wage na 800 pesos per day. Isn't that something, no? Very concrete yung naitutulong sa atin ng ating pamahalaan ngayon.
Alright. And with that po,
So lumapit lang po kayo, please get in touch yung mga parents dyan. Huwag kayo mag-atubiling lumapit sa amin. May Facebook po tayo, yung Pangasinan Polytechnic College Facebook. Mag-message lang kayo po doon kung gusto niyo pumasok, mag-transfer. Pwede, welcome po kami sa mga magpa-transfer sa atin. We have until next week to accept transferees for those who are already hard up sa kanilang tuition fees kung saan man sila ngayon.
Alright. And with that po, sir, maraming maraming salamat po sa inyong oras. And of course, congratulations po, sir, sa mga accomplishment po na yan at sa mga susunod pa po, Dr. Raymundo Rovillos po, sir. At
Salamat po, Frami.
Maraming salamat po sa inyo pong oras at sa uulitin po, sir, sa mga ganito pong mga talakayan po natin with the Pangasinan Polytechnic College through your leadership, of course, our Governor Ramon Monmon Guico III. Mabuhay po kayo, sir, at magandang araw po sa inyo.
Buhay ka rin, Bombo Frami. Maraming salamat. Good morning.